script niya sa pagturo sa akin, ayan na naman. May tatlong daliring nakaturo palagi pabalik sa kanya tuwing ginagawa niya yan. Meron po tayong kasabihan sa wikang Pilipino. Kapag nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliri na nakaturo palagi pabalik sa iyo. Sa mga nakarang linggo, malinaw na nililihis ang galit ng taong bayan tungkol sa mga ghost at substandard flood control projects mula sa mga totoong may kasalanan patungo sa Senado at sa ilang mga miyembro nito. Tila pilit na ginagawang panakit butas, ika nga at fall guy, at, ang at diversyon ang mga senador palayo sa kamera at sa mga tunay na may sala. Klarong-klaro po ang script nito. Ipitin ang tatlong dating DPWH officials, pakantahin sa kanila, mema, mema bangit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay nakasabwat nila sa mga lugar na ginagalawan nila. Simple ang patunay dito. Kapanipaniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressman nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawa nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa kamera. Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Mas kinaklaro naman ko inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa kamera at mga congressman. Bakit nga ba dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman, umaasa sila na maiibsa ng galit ng tao sa kanila sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, ginong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. P pero ginawang Pangulo, minamahal kong kasamahan. Bakit tila sa kamera, dito mismo sa Senado at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit na mga diskaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa kamera. Binanggit ni Master Sergeant Gutesa ang kanyang pangalan. Pero ultimo notaryo, natunto nila at pinabawi nila ang pagnotaryo. Buti na Huli na at nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanumpaan dito mismo sa ating Blue Ribbon Committee. Hindi ba si Ginoong Dutesa, ang bukod, hindi ba si, si Sergeant Dutesa lamang, ang bukod tanging testigo na walang kinalaman, hindi sangkot sa flood control issue, walang hiningin immunity, deal o protection kapalit ng kanyang pagtestigo. Siya ang kauna-unahang nagtestigo na personal na naghatid ng pera sa bahay mismo ni Martin Romualdez. Ang salaysay niya, Ginong Pangulo, ay kompirmasyon ng matagal nang isinisiwalat ni Congressman Chanko at Mayor Magalong kung sino ang ulo sa paglilimas sa kaban ng bayan na ating naririnig na rin. 313 three million with Congressman Sadiko as proponent For the record, uh, ang binabanggit po natin yung Representative Elizalde siya po yung uh, chairman ng House Appropriations Committee. Wala ka duda, duda yan. Uh, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila niya, si Saldi Hirap na hirap pa silang banggitin. May isa pang mas mataas sa kanya? Eh, hindi, naman magi hindi naman gagalaw yung kung walang... <laughs> Siyempre, hindi naman gagalaw yung kung walang pahinturot yung mas mataas sa kanya. Just the house speaker. <laughs> <laughs> Ginoong Pangulo, pahintulutan niyo po ako magkwento ng konte upang patotohanan ang mga salitang ito. Taong 2023 nung tinalaga si Ginoong Kiko Laurel bilang kalihim ng kagawaran ng agrikultura. Bilang suporta sa kanyang mandato, tinanong ko noon ang isang simpleng katanungan sa budget process natin. Bakit mas malaki ang pondo ng flood control kesa sa agrikultura? Why is it that the budget for flood control is bigger than the budget of the Department of Agriculture or the agriculture sector as a whole. The fifth biggest allocation, not even a department, is flood control and allocating a measly 31 billion for irrigation for rice. Why? Pagkatapos po noon, tinulungan ko siyang bawasan ang flood control budget at idagdag sa 2024 budget ng Department of Agriculture. Aniya, tumawag daw sa kanya si Congressman Zaldico dahil pinapatanong daw ni Speaker Romualdez, bakit binawasan ang pondo ng flood control? Ngunit wala nang nagawa si Congressman ko dahil sinabi niyang pasayan ng Pangulo. Nung termino ko rin po bilang Pangulo ng Senado, maraming beses po akong tinanong ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa panukalang budget para sa 2025. Sinabi ko po sa kanya ang buo at tapat na katotohanan para malaman po niya ang tunay na larawan at sitwasyon ng pambansang budget para sa taong yon. Ito marahil ginong Pangulo minamahal kong kasamahan. ang isa sa mga dahilan kung bakit pinag-utos ng Pangulo ang pag veto at pag for late release o so FLR at pag-hold ng malaking bahagi ng budget nila. Marahil, isa rin ito sa mga dahilan kung bakit ninais ng Pangulo na matanggal si Congressman Zaldico bilang chairman ng House Committee on Appropriations dahil sa mga inilahad ko at marahil na discover din ng Pangulo kaugnay sa 2025 budget. Hindi malayo ginong Pangulo na naganap din ang mga ito noong 2023, 2024 at mga nauna pang budget kung saan napakaraming ghost at substandard projects ayon kay Secretary Vince Dizon at ayon mismo sa talumpati ng ating kasamahan na si Senator Ping Lacson. Ngunit marahil ay walang naglakas loob na sabihin ng katotohanan kay Pangulong Marcos o magsumbong sa kanya kaugnay sa ilang mga bagay na ito bago ako. Nais ko din pong kumpirmahin ang sinabi ni Congressman Toby Chanko na ang pag-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ginamit ay ginamit na para ni Speaker Romualdez para mag-release ng pondo nila na naka-FLR or for late release bago mag-eleksyon. Mas kinaalam po niya na hindi po ito kayang talakayin ng Senado hanggang sa Hunyo pa mula't mula at mula nung simula. Ulitin ko, ginamit ni Martin Romualdez ang FLR at ang pangalan ng Pangulong Marcos upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sabi nila, Pumirma kayo dahil kung hindi, hindi lalabas ang pondo nyo na naka bago mag-eleksyon. Subalit, ginong Pangulo, hindi ito umubra. Hindi ito umubra dahil tinanggihan ito ni PBBM. Sinabi niyang walang ganyang uri ng usapan. At sinabi niyang hindi niya gagawin yon. Kaya't e hanggang ngayon, nananatili pa rin for late release ang mga questionabling pondo nila. And that is why, Mr. President, distinguished colleagues, at the height of the impeachment controversy and amidst the passion of some sectors to remove the vice president at all costs, I urged prudence and level-headedness because I knew that greed and not accountability was the reason behind it. In the end, Mr. President, the Supreme Court vindicated us. The Supreme Court vindicated us by saying, among others, quote, there is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means. Close quotations. Ginong Pangulo, sinisi po sa akin ni Speaker Romaldez ang pagkakatanggal kay Congressman Zaldico. Sinisi po niya sa akin ang pag-FLR or for late release ng kanilang mga proyekto. Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay VP Sara na nakikita niyang makakatunggalin niya sa susunod na halalan. Sinisi din niya po sa akin ang pagkakasira ng kanilang maitim na balakin sa 2025 budget na nagawa nila ng walang balakid na mga nagdaang taon. Ginong Pangulo, naging tapat ako at ginawa ko lamang ang aking tungkulin. Kung ano ang tingin kong tama at nararapat para sa bansa at sa sambayanan. Subalit, sa kabila po nito, nagsimula na ang lahat ng bira, paninira at kaso laban sa akin at sa Senado. At ang nasa likod ng lahat ng ito, walang iba kung hindi si Martin Romualdez. Ika nga ni Mayor Magalong na ngayon lamang nakita ko sinisiraan na rin ngayon. Bakit ko ba nilabanan at binisto sila Speaker Romualdez mula noon hanggang ngayon? Kung kasabwat at kasapakat lang din nila ako, hindi ko po gagawin yun. Sa abunan sa gig ng Tennis Court, ang nasabing busali, sinumulang 18-6-2022 at ang kontraktor, ang St. Gerard Construction na pagmamayari ng mga diskaya na nasangkot ngayon sa mga maagamaliang flood control projects. Dahil dito, kwenasyon na ilan ang pagiging special advisor ni Mayor Benjamin Magalong sa ICI. Lalabanan ko ba yung lalakas na yan sila, Speaker? Lalabanan ko ba yung mga mayayaman na yan? Kung ako'y bulog, I fought for what is right. Ano nga ba ang ginawa nila sa akin? Una, hinalungkat ang isyo ng campaign contribution na tinanggap ko mula sa isang individual na may-ari ng kumpanyang nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Inipit niya ang budget ng Comelec sa Kamara dahil dito at binusisi ang di umano kaso kong ito. Subalit ginong Pangulo tulad ng sinabi ko sa simula ng aking talumpati. Kapag ka nagturo ka ng dalire kanino man, may tatlong daliring nakaturo pabalik palagi sa iyo. Anong nangyari? Hindi ba't biglang may lumabas na ulat ang PCIJ? Nang ang dami naman palang opisyal, hindi lang senador, mas mataas pa ang tumanggap din ng ganung uri ng kontribusyon noong 2022 elections. Ang tanong ko ay simple. Kung legal at walang mali sa ginawa nila, edi dapat legal din at tama ang ginawa ko. Pero bakit ako lang ang iniimbestigahan tungkol dito? Higit pa doon, ginong Pangulo, hindi ba tayong kay Mayor Magalong merong 67 na miyembro ng Kamara na kontraktor ito po ay mga miyembro ng Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kung bawal talaga ito, ibig sabihin ba niyan, bawal na nilang gastusin ang eh sarili nilang pera para sa kanilang sariling kandidatura? Bakit hindi din binubusisi yon? Bakit hindi inaalam yon? Ako lang talaga? Pangalawa, inintriga ni Martin Romualdez ang dating liderato ng Senado dahil sa pagkakaupo at pagdinig ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee dahil marahil sa panaraw niya ay hindi siya safe kay Marcoleta. Ngunit ginong Pangulo, sa hindi niya inaasahang pagkakataon nung araw ding yun, nagsalita ang mga diskaya, pinangalanan ng labing pitong congressman na kasosyo niya kabilang ang pagbanggit na naman ng pangalan ni Martin Romualdez. Karimayan sa mga kawani ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. Isa Karimayan, na naman, sa mga kawani... na naman po itong patunay, ginawang Pangulo. Kapag ka nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliring nakaturo pabalik sa iyo. Pangatlo, sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kung saan ni-name drop ako ni Yusek Bernardo Bagaman inamin niyang personal na mismo na hindi niya rekta kung nakausap o binigyan ng anuman. Bigla namang tumestigo si retired Master Sergeant Gutesa at muling pinangalanan si Martin Romualdez na hinahatiran daw niya ng pera sa mismong bahay nito. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico, ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez. Gamit ang script niya sa pagturo sa akin, ayan na naman. May tatlong daliring nakaturo palagi pabalik sa kanya tuwing ginagawa niya yan. Uulitin ko po for the record, ginong Pangulo, ang sinabi ni Retired Master Sergeant Gutesa. 35 maleta ng pera na naglalaman na mahigit kumulang 48 milyong piso bawat isa o kulang-kulang 1.7 billion pesos sa isang delivery. Ay di umano no, hinatid niya sa iba't ibang bahay, sa iba't ibang pagkakataon ni Martin Romualdez. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, hindi ba nakapagtataka? Bakit hindi sinasama si Martin Romualdez sa anumang investigasyon? DOJ man, NBI man, AMLAC man. No ako po ay pinuntahan. No ako po ay dumalo sa imbitasyon ng ICI bilang resource person binanggit ko at tinanong ko din ito sa kanila. Ganito ba katindi ang kapangyariang hawak ni Martin Romualdez? Na bagaman hindi siya speaker, tila the name that cannot be mentioned pa din siya at nagagawa pa din niya ang nais niya kaugnay sa isang mapamiling hustisya o selective justice. Halimbawa, bakit sa dinami-dami ng bakit ang daming kondisyon bago ipasok ang mga diskaya na nagpangalan sa maraming congressman sa witness protection? Pero pag si Alcantara, Hernandez at Bernardo, walang ganong kaparehong kondisyon. Bakit tiniling agad ang freeze order di umano para sa asset ng na mga name drop na senador? Pero maliban kay Congressman Zaldico na mukhang nilalaglag na nila, ni isang congressman walang request para sa freeze order. Pagdating naman kay Martin Romaldes na dineliveran ng bilyong piso sa bahay mismo niya, ang sabi ay, quote, We will work on it lang. Bakit interesado ang lahat sa anim na senador na idadawit di umano ni Bryce Hernandez na handang-handa tayong alamin sana kung sino-sino sila para mapagpiestahan natin sila? Pero nung sinabi ni Bryce na hindi pala senador, kung hindi kongresista lamang ang papangalanan niya, aba, biglang naglaho ng parang bulang atensyon. Parang wala na tanong, Parang wala ng interes para alamin. Sino-sino nga ba yung mga yan? Ako po yung tatanungin nyo. Alam ko, merong anim na Senador, eh. may may nagtatanong sa akin bakit wala si Cheese. And, and my answer to that is yeah. I'm almost sure no probably walang ano hindi man may mention si Cheese simply because uh walang insertion doon. Uh, si Sen sa, sa Escudero, wala doon. Ah, hindi po senador yun laman nung ano ko, nung computer ko. So so fake news yun ha. Uh, may anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo. Yes, yung nasa computer ko po congressman po. Okay, thank you. Nagkataon lang ba ginoong Pangulo na ang mga nakaupong senador na dinidiinan sa ngayon ay ang dating Pangulo, dating protem, dating punong mayorya ng Senado na lahat nagkataon din lang ba na bumoto kontra sa depektibong impeachment ni Vice President Duterte o talagang tinumbok lang kami? In other words, Mr. President, are we truly for transparency and accountability or are we merely offering a politically convenient sacrificial lamb In an attempt to appease the rage of the people, what is painful, Mr. President, is that along the way, reputations have been disparaged and tarnished. Innocent persons have been implicated. And the Senate is slowly but surely being destroyed. Nagkataon lang po ba na ang lahat ng ito o ito'y sumusunod sa isang script, direksyon at basbas ni Martin Romaldes? sa kanyang script na naglalayong ilihis ang galit ng bayan mula sa kanya at sa mga kasabwat niya at ito rito sa Senado at mga Senador. Ginoong Pangulo, ang script at sarswelang ito ay di ubra dahil napakalayo po nito sa katotohanan. Napakasama sa panlasa at tinitiya ko sa inyo, hindi po ito matatanggap at lulunukin ng sambayan ng Pilipino. I've been in public service for 27 years. I've never been accused nor charged with corruption. This is the sterling record which they are trying to tear down, and I tell you, they will not succeed. I will defend myself, Mr. President, against these malicious and false allegations. In fact, I have already filed and will be filing necessary and appropriate charges against my accusers and prove them wrong. And with the help of the Almighty, I will be vindicated and declared innocent, I am sure. Kaya ko ginong pangulo. Munit ginong pangulo, sinupo sa institution. kaya ang aking tanging hiling po sana sa inyo, Ginoong Pangulo, at sa ating mga kasamahan sa Senado. Labanan po ninyo at huwag niyong pahintulutang mapa ang mapamiling hustisya na lantarang nangyayari sa harap natin ngayon. For what is happening now is selective justice and mob justice. Members of the Senate have been thrown off a cliff before the Court of Public Opinion in an attempt to mollify the people's rage, thereby covering up the real perpetrators and giving them a chance to get away. Mr. President, I will not allow justice to be weaponized against the innocent to protect the guilty. Because this corrodes the legitimacy of the law before our people's eyes. Wala pong naniniwala. Bagkos lahat nagtatanong, bakit walang congressman nakasama sa investigasyon? But what about the other congressmen in, in Bulacan? Why haven't they been questioned? Out, yeah. The thing that they do not know what's going on? Ginong Pangulo, mga minamahal kong kasamaan, huwag po tayong sumunod sa script ni Martin Romualdez. Labanan po natin ang script na ito. Pasagutin at imbestigahan lahat ng name drop at nabanggit, congressman man, senador man at iba pang opisyal, at dapat kasama dito si Martin Romualdez. Ginong Pangulo, hindi ba natin nakikita? Napili tayong pinag-aaway-away. Mayaman, mamamayan, laban sa lingkod bayan lokal laban sa nasyonal na opisyal. Congressman laban sa kapwa congressman. At ngayon, senador laban sa kapwa senador. Pamilya laban sa pamilya. Pilipino laban sa kapwa Pilipino. Ginong Pangulo, tandaan po natin. Mas madaling manipulahin at ang nag-aaway at nagkakawatak-watak na bansa. At ito ang eksaktong gusto nilang mangyari. Ito sa aking paniniwala ay bahagi pa din ng script at sarswela na nais palaganapin ni Martin Romaldes upang lituhin, guluhin, linlangin at siray ng ating lipunan at bansa para lamang huwag siyang mabisto. Sana ay wag nating payagang mangyari ito. Ginong Pangulo, tulad ng sinabi ko sa simula ng aking talumpati, sa kada mapang akusad at mapang-usgang daliri na ituturo ninyo sa inyong kapwa, lalo na kung walang basihan, merong tatlong daliring palaging nakaturo sa iyo pabalik sana po maging mapanuri tayo. Huwag dali-daling magturo at maghusga dahil lamang sa napakinggan. Huwag tayong sumabay, kumampe, at magpadala sa script at sarswela ni Martin Romualdez. Kung kayo ay kakampi ni Martin Romualdez, pues sumunod kayo sa gusto nila. Una, maniwala kayo sa mga sinasabi ng testigo niya na nagtuturo lamang sa mga senador. Pangalawa, ibuhos niyo ang galit niyo sa Senado at ng mga senador at palayo kay Martin at sa mga congressman. Pangatlo, pagdudahan at sirain nyo si Sergeant Gutesa na bukod tangi hindi na kinabang at walang bahid at hiningi anumang kapalit sa pagsabi ng katotohanan. Pangapat, huwag nyong payagang mabanggit man lang ang pangalan ni Martin Romaldes. Panglima, huwag nyong payagang ipatawag si Martin Romaldes sa anumang investigasyon. Panganim, huwag nyong payagang investigahan si Martin Romaldes at mga kasamahan niya saan mang lugar. Ako, ginong Pangulo. Hindi ako kakampi ni Martin Romaldes. Kaya lalabanan ko sa at lahat ng panglilinlang niya. Una, papatunayan kong hindi totoo ang mga panggigipit at paninira ng mga testigo niya laban sa akin at mga senador. Pangalawa, tututulan ko ang paglilihis at, at diversyon na ginagawa niya palayo sa kanya at sa kamera. Pangatlo, hindi ko papayagang sirain ang mga senador pag-away-awayin tayo at sirain ang institusyon ng Senado. Pangapat, Pinaniniwalaan ko at saludo ako kay Sergeant Gutesa at di pang katulad niya sa paglabas ng katotohanan. Panglima, hindi ako matatakot banggitin ng paulit-ulit ang kanyang pangalan, Martin Romualdez. At ipaglalaban kong ipatawag at imbestigahan si Martin Romualdez at lahat ng kanyang mga kasangkot at kasama. Di nung Pangulo, mga minamahal kong kababayan, kung nais niyong lumitaw ang katotohanan, kung nais niyong panagutin ang tunay na salarin kung nais po niyong makulong ang tunay na may kasalanan, huwag ninyong kampihan si Martin Romaldes. Puniti natin ang script ni Martin Romaldes. At ikit sa lahat, huwag magpadala, huwag sabayan, huwag maniwala sa sarswela na nilalako ni Martin Romaldes.